Hello guys! Magluluto po tayo ngayon ng sinigang na manok para mas lalo po tayong gumaling. Kaya gusto-gusto ko humigop ng sabaw ng sinigang.
Bago ko po gigisahin yung karne or yung manok, minamarinate ko muna sa asin at saka pamintang durog para magkaroon na po siya ng lasa. Ganito ako magluto ng sinigang. Ginigisa ko muna sa sibuyas, kamatis, wala siyang bawang. Para sa ganun matanggal yung pinakalangsa niya ng manok. Kasi manok yung lulutuin natin. Ang ginagawa ko, ginigisa ko siya ng todo para lalabas lahat ng katas ng manok at saka yung mga ginisa ko para sa ganun magkakaroon na po siya ng lasa. Lahat ng pangkotsa is nilalagay ko na para sa ganun magkakaroon na talaga siya ng masarap na lasa bago ko siya lalagyan ng tubig. Takpan muna natin siya ng 3 minuto. Check mo muna natin. Ilagay na natin yung ating labanos. Nilalagyan ko siya ng labanos kasi masarap po siya pag meron siyang labanos. Ilagay na rin natin yung natira nating luya. Ayan, lagyan na natin siya ng tubig. Yung katamtaman lang muna. Takpan natin para mas mabilis kumulo. Hello guys, i-check natin ulit kung okay na po or lumambot na po yung ating manok. Ayan, okay na. Ilagay na natin yung ating sinigang mix para sa ganun magkaroon na po siya ng lasang sinigang. Ayan, titikman na natin kung pasado na sa ating panlasa. Ilagay na natin yung siling pahaba or pang sinigang na sili. At syempre, ilagay na natin yung Romanian lettuce kasi hindi naman po siya nilalagang Romanian lettuce. Ayan, papatayin na natin yung apoy kasi mas masarap pag nabablanch lang po yung ating Romanian lettuce. Wow! Ang sarap ng ating sinigang na manok!